Ayan na si Maymay, oh. Tawagin natin na. Layo yan. <laughs> May! Maymay! Maymay! Tayo na siya, guys. Oh. Tug, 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 tug. Maymay! Ah! <laughs> Ay, naku, hi, hello, baby. Kumusta ka? Kumusta na, Maymay kong mahal, ha? Kumusta daw ang baby na mahal na yan, ha? Oy, kaganda naman. Kumain na ba ang baby na yan? Kumain na ba, ha? Kumain na ba ang baby, Maymay? O ayaw mo na naman kumain? <laughs> May! Tira, meron ako dito. Ay, kawawa naman. Pilay si ano, Garfield. Inaway daw yan eh. Ay, kawawa. Hi, baby. Ay, sus, kawawa naman. Bakit pilay ang anak, ha? Ay, duko po. Ay, kawawa naman. Ito yung pinakamalambing sa akin, guys, oh. Ay, sus, pilay ang baby. Agoy, pilay. Teka, kuha tayo pagkain. Diyos ko po, kawawa talaga, oh. Hi, baby. Inawa. Bakit pilay ang Garfield ko na mahal, ha? Bakit pilay ang Garfield na baby, ha? Okay. Maymay, baby. Maymay, oh, anak. Alam nyo guys, ayaw kumain Maymay ng cat food. Baby, oh. Oh, tinan mo, ha. Ayaw niya ng cat food na. Nako po. Teka, bibili ako ng ano guys. Bibilang ko sila ng wet food, ano, para kumain sila. Wait lang, haluan ko. Ayun ako dito, bibili ako ng ano, ng treats. Oh, 150. Ito lang, bumili ako ng ganito para makakain yung dalawa. Isa lang, wag na. Ako naman si Garfield. Oh, halika dito, bebe. Dali, kain tayo dito, oh. Tara. Maymay, tinan mo, Maymay. Meron ako dito, May, oh. Oh. Ayan. Maymay, oh. Oh, dali. Halika na, dali na, oh. Oh. Oh, tikman mo. Pa sa kanya, guys. Oo, oh, oh. May! Mga ba't ayaw kumain ni Maymay? Tayo niyo magsikain, pambihira talaga, oh. Paano yung kiss-kiss niya sa akin, guys, oh. Sige na, May!
Ayaw nila, tay?
Ayaw kumain. Ba't ayaw nila kumain?
Baka mga busog.
Ha?
Baka mga busog.
Nilagyan ko na nga ng tray para kumain lang, eh. Ayan si ate, guys, nagpakain din, oh.
Ay, kumain siya. Ay, ba't kumain siya? Ayaw yata ng ganito. Ano ba yan, madam?
Ay, sige, pakibigay na lang po.
Ah, thank you. Salamat, madam, ha. Eh, kumain siya, oh. Eh, ayaw niya kumain. Tingnan mo, nilagyan ko na nga ng ganito para kumain lang. Ayaw nila ng cat food. Ano? Ano po itong pangalan?
Ano po yan? Binili ko pa yan sa mall.
Ah, thank you, madam. Ala, kumain siya, oh.
Eh, dami niyan eh. Hindi na nagbigay.
Thank you. Dami, oh. Kumain si Maymay B, oh. Opo, namimili na ng cat food ang mga to, oh. Kumain din to, oh. Naku po, namimili na sila. Kailangan ko nang bumili ng ibang ano. Hindi ko alam kung anong brand to. Ay, kita mo, oh. Grabe ang kain ni Maymay, oh. Oh, ibinigay ni ate, ayun, oh. Ayaw niya na. Binilhan ko na nga ng treats para makamainin lang. Ayaw, eh. Oh, grabe kain ni Maymay, oh. Maymay! Pati si Garfield, kawawa. Pilay-pilay. Oh. Sige, bye-bye na, guys. Bye-bye na. Diyan na kayo, ha. Ang dami kayong food ngayon. Kumakain talaga sila, oh. Namimili na rin ng cat food sila. Kailangan ibahin ko na yung brand.